Normal naman daw ang nararanasang biglaang pagsipa sa presyo ng bigas. Yan po ang sinabi ng grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa gitna po ng pagtaas ng presyo ng bigas na umabot pa ang ilan sa 10 piso kada kilo. Sa interview ng RMN Manila, sinabi po ni SINAG Chairperson Rosendo So na normal lang ito dahil sa epekto ng mga nagdaang bagyo, pero konting higpit pa ng sinturon dahil sa Oktubre pa ito inaasahang huhupa.
Ang tingin naman natin by October 15, bababa yung well mill rice back to nasa 42, 43 pesos ang nakikita natin.
Oo. Ayun, October.
Kasi kung bumili ang miller sa 25 pesos, may mabibili tayo na 42 to 44 pesos.
Tiniyak naman ng grupo na may sapat na supply ng bigas ang bansa hanggang Pebrero o Marso sa susunod na taon. Ito ay kahit pa may banta ng El Nino at umiiral ang import ban ng India sa international market o export ban. Sa pagtaya po ng grupo, nasa 2.28 million metric tons ang local produce na bigas mula Hulyo hanggang Setyembre. May 4.7 million metric tons pa na nakatakdang anihin sa Disyembre, natatagal naman hanggang Pebrero o Marso ng 2024.
Ang hinihingi lang ng DA sa abroad, di ba, is 500,000 metric. Ito is maliit doon sa total hina-harvest natin. And ang tingin natin yung ipapasok is yung pang buffer stock lang. Pero kung local stocks ang titingnan natin, up to February, March, wala tayong problema.
Buffer stock.
Si SINAG Chairperson Rosendo So sa interview na RMN DZXL 558.
Sa kaugnay na balita, walang basehan para magpatupad ng pamahalaan ng price control sa bigas. Ito po ang sinabi ng Department of Agriculture sa gitna ng panawagan ng ilang grupo ng magsasaka na magpatupad ng price control dahil sa pagsipa ng presyo sa merkado. Iginiit ni DA Assistant Secretary Deputy Spokesperson Rex Estoperez, kaya mahal ang bigas sa atin ay dahil na rin sa mataas na presyo nito sa international market. Wala rin daw basehan para magpatupad ng price control dahil walang umiiral na emergency sa ating bansa. Ang magagawa lamang ngayon anya ay ang mas paigtingin ang pag-inspeksyon sa mga bodega para patunayan ang umano'y hoarding ng bigas.